Ang topic natin ngayong araw na ito ay paano pakapalin ang numipis na kilay. Ano po? Ang pangunahing dahilan ng pagnipis ng ating kilay ay yung sobrang pagbubunot, pagte-threading, or pagwawax habang bata pa tayo. Kaya ko to ginawa, itong video na to ay panawagan sa ating mga beautician at sa ating mga kabataan na huwag pong bubunutin ng halos wala nang natira yung ating kilay kasi baka hindi na ito tumubo. Kasi sa bawat pagbunot natin ng hair na yan ay may effect yan dun sa hair follicles, ano po, nagkakaroon ng damage at maaring hindi na tumubo muli. Ngayon, kung talagang naging manipis na, meron tayong mga pwedeng gawin. Marami nang nabibili ngayon ng mga eyebrow pencil, ano? So ito, gagamitin nyo lang para i-drawing dun sa inyong kilay at makukuha nyo na yung gusto nyong shape or arch na gaano kakapal ang gusto nyong kilay, ano po. At meron ding mga eyebrow, ayan, makeup, ano po. May kasama na siyang pang makeup at meron din siyang kasamang mga wax or gels para laging nasa lugar yung mga hairs. Kung makita nyo may mga blank or sparse area, pwede nyong doon ilagay yung hair na natitira, ano po. Di akala mo nyo, makapal na rin ang inyong kilay, ano po. At sa pagtanggal naman ng ating eyebrow makeup, ano po, meron ng mga eye makeup remover ngayon. Gagamit lang tayo ng cotton buds, ano po. Sawsaw dyan at yan ang gamitin nating panglinis ng ating kilay, ano po. Kasi ito banayad para hindi magkatanggalan yung mga hairs dyan. Pwede rin tayo mag-consult sa ating dermatologist kasi baka pwede tayong gumamit ng minoxidil at kung meron namang dandruff dyan, ay nagbibigay sila ng mga antifungal creams. So, pwede pa nating pagandahin ang ating numipis na kilay. Ang mapapakapal natin yan kasi marami tayong mabibiling mga products ngayon para gumanda ang ating kilay. Salamat po.